Oh, ito yung pulutan ng mga walang pangarap sa buhay. Ito, crispy ulo. Ayan na, simple lang. Ayan.
Pata.
May nilagang pata. Mga common lang. Yan.
Nachos.
Nacho, ito. Ay, kilawin na tuna, yellowfin, malaki yan, mga tig 50 kilo. Ito, nachos, yung mga pang Mexican. Ayan. Yan, yan.
Ito lang yung kaya namin.
Wala eh. Walang wala eh. Ito yung pinagbentahan ng bote na ininom namin na naipon namin ng 10 buwan.
Almost 600 bottles.
Oh, 600 ba? Halos, kulang-kulang 700 bottles na gin, bilog. San Miguel, Ginebra, baka naman.
612 na bote.
Inipon namin yon simula January hanggang ngayong October. 10 months. Naka 10 months kami ng ipon. Naging kabilihan noon ay mga 1,150 plus. Yan. Ito yung binili namin yan. Kaya kayo, kung may pangarap kayo sa magkaroon ng masarap na pulutan, mag-ipon kayo ng bote. Ano, para makapulutan kayo ng ganito. Yan. Yeah. 10 buwan lang hantayin nyo, makakapagpulutan na kayo ng ganito. Ayan, oh. Oh. Kaysa magtsatsaga kayo sa mga, ano, chicheria, sakit sa panga.
<laughs> Tsaka sa bato.
Oh. <laughs> Ganyan lang, oh. Ha? So hanggang ganito, dito na lang tayo, mga boss, ha.